Hi guys, Spirit Guide Messenger po. Hi Leo! Leo, ikaw ngayon ang bibigyan ko ng reading, ano? Pero katulad ng sinasabi ko, ano, uh, ang intention ko sa pag-upload ng video ito, naway magkaroon kayo ng kamalayan, ma-heal nyo ang inyong sarili at ma- matuto kayong mahalin ang inyong sarili. Ano? So Leo, etong reading natin, aalamin natin kung ano ang parating sa buwan ng July. Ano? Pasensya na ha, medyo na-late ako ng upload. Sabi ko sa inyo, uh, kada katapusan talaga, busy ako. Kasi meron ako mga suki every month. Uh, monthly ang reading ko kasi sa kanila. At uh, basically, nag-start ako ng mga bandang June twenty-five, June twenty-five or mga kada twenty-five. <laughs> Mga bago matapos ang buwan, ano. Pinapasa ko na kasi nag-start na ako ng, ano, ng reading sa kanila. So Leo, alamin natin ang iyong love life. Love life muna ang unahin natin, ano? Pag may jumping card siya ang kukuhanin ko, pero pag wala, okay. Wow, wow, ang dami. Pero ito lang. <laughs> Okay, manifest. Manifest. Manifest ang lumabas. Mm. Move. Move at saka manifest. Mm. Nagma-manifest ka na sana mag, mag, maging maganda ang inyong samahan, ano? Nag, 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 nagdadasal ka siguro. Kasi nakikita ko dito, mukhang wala kayong magiging closure. Malamang na gusto mo pa ang inyong samahan or yung person mo, ano? Um, pero eto, ang nangyaya-, mangyayari kasi dito, parating ito, no? Malamang na yung relasyon nyo, walang magiging closure kayo ng person mo. If ever na mauwi kayo sa hiwalayan, ano, hindi, meron kayong pagtatalo na malamang na meron kayong pag-aaway that day, tapos mauwi kayo sa no contact. So, malamang na wala kayong closure. Kaya, magmamanifest ka dito na sana uh, kontakin niya ako, sana mm, magkabalikan kami. Mm. At saka ikaw at ang person mo, no, meron kayong gustong goal kasi na maabot. Ano? Gusto, pareho, tinan mo naman yung baraha, di ba? Meron kayong gustong goal na maabot.
Um, kaya nga lang, isa sa inyo kasi nagte-take it for granted sa inyong samahan, sa inyong relasyon, ano. Kaya pagdating sa pag-ibig, mukhang empty. Empty kayong pareho. Madal, ma, pareho kasi kayo. Malamang na ito ang gusto nyo talagang mangyari, ano. Hmm. Kaya lang, nangingibabaw sa inyo yung ego. Hmm. Kaya, bago matapos siguro ang July na to, ano, sandali lang. Kuha lang ako ng isa pang baraha para to make sure. Confirmation lang. Hmm. Observe. Malamang na bago matapos itong July, magkaharapan kayo. Hmm. Ito na ang magiging end ng cycle nyo. At nakikita ko rin ano, sa sobrang dami ng tao. <laughs> Ang dami ng tao dito. So meaning, maraming taong involved. Hmm. May iba pang involved dito. Baka yung mga naging karelasyon ng person mo or ikaw mismo sa past, ano? Or yung mga dating issue na mauungkat, uungkatin. <laughs> Kaya makakabuti dito sa'yo, no, na mag-focus ka kung paano mo matatapos ang inyong issue, uh, para makalaya na kayo, no, sa mga stress nyo. Hmm. May pag-isipan mo. Sa ngayon, no, simulan mo na ng obserbahan, ano, bago matapos ang buwan na to, ano, para makalaya ka na sa stress mo. Malamang na meron kang ganyang klaseng ano, sa, sa buwang ito. Maaring uh, bagong pakikipagsapalaran din, ano, ang gagawin mo, no? Yung iba sa inyo, makikipagkilala kayo sa internet siguro or sa mga dating, dating apps, mag-oobserba kayo dun, ano. Hmm. At uh, malamang ikaw, ano, naghahanap ka ng uh, person. And then, tingin ko naman, meron kang makikilala dito, no? Hmm, meron kang, kahit hindi mo pa siya makilala, oobserbahan mo pa lang to. Okay? So, malamang na, uh, hmm, magkaka, magkakakilanlan kayo or makakakita ka ng, ng person sa internet na gusto mong magkakaroon ka ng interest. But for the meantime, mag-oobserba ka. Titingnan-tingnan mo yung mga profile siguro nila kasi naghahanap ka ng makakarelasyon. Pero pwed, pwera pa dyan, ano, may, ah, hindi, hindi itong kukuhanin ko ito. Alam mo, itong tatlong barahang to, merong, itong, kasi sabi ko nga meron ka makakilala sa internet, ano.
Parang meron siyang special, parang may something dito. Pa-confirm lang ah. Actually, hindi ko sa hahalukayin ng baraha masyado pero na-curious ako eh. Mm, yes. Maghahanap ka nga sa internet, yung iba sa inyo, no? Hindi lahat. Then, etong person na to, ang mag, mal, malamang may, may connection to sa pera, ano? Ito makakilala mo. Um, bibigyan ka siguro nito ng pera. <laughs> Sa nakakita ko. So, ayan ha, Leo, pasensya na. <laughs> na na-late kasi tayo ng ano, siguro, ma'am, July three na po. Sorry, pero three pa lang naman. <laughs> Ma- mahaba pa ang buwan na to. Which is makakilala mo yan, ano, lalo na kung ikaw ang Leo na single, ano. Move on tayo sa iyong money at saka career, ano. Which is etong person na makakilala mo, magbibigay sa'yo ng money yan. Oh, encouragement. Mm, encouragement. <laughs> Heal the ouch. Heal the ouch. Mm. Sa trabaho mo or sa school, ano, nakikita ko na wala namang malaking pagbabago ang magaganap this month. Hmm. Kung mag, kung gusto mo mag-invest, ano, kung gusto mong mag-invest, makakabuti sa'yo dahil may bagong opportunity na papasok sa'yo sa buwang ito, ano. Hmm. Especially yung Leo na uh, birthday nyo, di ba? Pagpasok na. Kasi ang Leo, ano ba kayo? Uh, July twenty-three hanggang August twenty-two, di ba? So, mag-ingat ka na lang. <laughs> uh, maging open mind ka ha, Leo. Kasi etong malamang na meron taong tutulong sa'yo, ano? Maliban sa pinapasukan mong trabaho ngayon, meron kang makikilalang tao na magbibigay sa'yo ng another opportunity. Malamang na uh, sideline. Hmm. Basta pagpasok ng buwan na to, Leo, merong magandang ano. Ganon din sa work mo. Um, maganda rin ang daloy, walang, uh, syempre hindi maaalis yung pagtatalo sa coworker, pero okay naman. Then dito ko nakakita ang new opportunity, ano.
At uh, dadaloy sa'yo. Kaya kung may balak kang, if ever na gusto mong mag-change ng career, meron tutulong sa'yo. Bawa, dati ka nang na, nabibwisit sa dati mong trabaho, meron tutulong sa'yo. Siya yung gaga, <laughs> gagamot sa'yo, parang nurse, parang aide. So, merong taong tutulong sa'yo. Uh, or kung hindi man taong itong tutulong sa'yo, meron ka mapipick up na impormasyon na malamang na ito ang magiging uh, opportunity mo para makapag-change ka ng career. Uh, which is etong month na to ang best timing sa'yo na pwede kang umalis or uh, lumipat or magsimula ka na maghanap ng iba. Okay? Kasi pag nag, nag ano ka naman ng trabaho, kailangan one month before mag-ano ka, mag-abiso ka, di ba? Huwag kang basta-basta ano, magki-quit, ano, hindi maganda yon. Be ano, be professional, ano? Hmm. Gentle gardener. So, best timing talaga dito sa'yo. Kasi in the near future, ano, nakikita ko na uh, secure, secure job kasi ang hinahanap mo. So, malamang, uh, ang masasabi kong ano, kasi it, yung itlog, di ba? Parang, parang mga nasa itlog na parang bulaklak na namukadkad na naglabasan sila. So, sinasabi sa'yo ng baraha na always start your fresh, um, fresh day. Kasi para siyang flower na namukadkad. Every morning, di ba, may mga ganyang bulaklak na kada umaga, di ba, namumukadkad. So, eto ang validation ko, ganun ka rin. Dapat every day, always start a new day. Ayan. Kasi, halimbawa sa, sa trabaho mo, ano, Leo, kahapon meron kayong away ng mga coworker mo, nagkasamaan kayo ng loob dahil magkasalungat kayo ng mga opinion, yung isa may, may napuna ka ganito, may napuna silang ganun sa'yo. So, huwag mo nang dalhin in the next day yung galit mo. Okay? Hayaan mo na lang. <laughs> Kailangan another, another energy, tap, tapusin mo na yung ano. Okay lang kung joy, di ba? Kung positive, eh kung negative, wag na. Leave it na the past. <laughs> Tapos na yon. So Leo, move on naman tayo sa iyong health. Alamin natin ang iyong health. Hindi ko na masyado hahalukayin ang iyong baraha, ha, Leo? Kasi isang buwan mo tong ano eh. <laughs> mm. The Heart of Sky. Oh, ang dami ah. Ang dami. Nagkalat ng impormasyon mo dyan ah.
Stand still. Stand still. Hmm. Okay. Dito ko gustong umano. Alam mo, ang, pa- ang pahiwatig kasi dito ng baraha, stand still at saka heart of the sky. Meron ka bang, meron ka ba naging sakit? Meron ka bang kung ano-anong nararamdaman sa katawan? Hmm, canyon. Ang pahiwatig sa'yo kasi dito ng baraha, kasi nasa mataas na siya eh, no? Then dito, stand still. Malamang na magkakaroon ka ng ano, improvement, health im- improvement dito, ano. If ever na ikaw yung Leo na merong naramdaman sa katawan, kung may sakit or kung ano man, ano, or nagkasakit ka. Pero ang nakakita ko dito, magkakaroon ng improvement. Ma- mawawash mo na yan. Kung dati, uh, il- il- ilang buwan ka siguro magkakasakit ng June, nagkasakit ka siguro. Pero this month, wala na yan. Or kung meron ka talaga, just like ng diabetes, ano, magkakaroon ka naman ng improvement dito. Kung ano mang sakit ang meron ka, hindi ko alam, pero magkakaroon ng improvement. Mm. In general naman, talagang great month talaga ito para sa inyong health habits, ano? Mag-ingat ka sa iyong pagkain, new eating habits, uh, maigi na, uh, ano ba, mahilig ka ba sa gulay? Uminom ka ng tubig, gulay, at saka nguyain mo yung pagkain mo. Okay? Nguyain mo ng hanggang sa, kasi baka siguro wala ka masyadong bagang dito. Ano? Kaya siguro hindi mo masyado nangunguya. Tapos lunok agad. Which is konektado yan sa ano mo, eh, sa bituka mo. Yung digest, digestion mo, ano. Kaya mag-ingat ka na lang, ano. Hmm, kasi napipressure yung bituka mo eh. Hmm, yung intestine mo. At nakakabuti talaga sa'yo, Leo, na i-implement mo ang mga pagpipilian mo sa pamumuhay mo, yung, yung makikinabang ka sa iyong kalusugan, ano? Lalo na pag, pagdating sa darating in the near future, no? Ngayon, siguro ngayon sabi mo, bata pa lang ako. Eh. Bata ka pa lang, pero pag tumanda ka na, <laughs> syempre, di ba? Hmm, kaya, kailangan yung mga kakainin mo, yung pag-aalaga mo sa katawan mo, kalusugan mo, hindi lang yun ngayon, ano, yung benefits. Kailangan yung benefits hanggang sa pagtanda mo. Okay? Huwag mong isipin na bata pa ako kaya okay lang. Hindi okay yun. Dahil pag tumanda ka, huli na ang lahat. Okay? And then, sa iyong spirituality naman, ano? Alamin natin ang iyong spirituality.
Mm. Reach out. Reach out. Alam mo, nakakita ko sa'yo, marami kang ginawang sari-saring, ano siguro, ah, uh, meron kang sari-saring practices na ginawa before. Kaya ngayon, sinasabi sa'yo dito, hmm, kasi reach out, ano. Diyan. Oh, oh, ayaw, ayaw, puma- pumapalag. Intention, may, may itlog siya. At saka yung dandelion. Hmm. So, dito sinasabi sa'yo ng baraha, try something new this month. Yung mga spiritual practices mo or development. Sinasabi sa'yo dito na huwag kang matakot ng ano, mag-eksperimento. Kapag hindi gumana yung isa, yung isa naman. Pag hindi gumana, isa na naman. Hmm. Hmm. Magic stream. Magic stream. Hmm. Mag-eksperimento ka nga dito, ano? Mga iba't ibang nakakasanayan mo. Kung yung dati hindi nag-work, then panibago. Hmm. Dito may parang waterfalls na naglalaglagan eh. Ano? Nag-ano? Pad, padal, ano tawag dito? Padaluyin, daluyin, daloy. Hmm. Let it flow. <laughs> Padaluyin mo dito kasi yan ang magdadala sa'yo ng fresh energy. Ano? Dito. So, mm, kasama na dito yung pagtaas ng motivation mo, inspiration mo. Mm, magiging klaro sa'yo yung spiritual na landas mo, no? Mm, yung, kasi tingnan mo naman, tubig siya, di ba? So, at saka kumikinang, di ba? So, meaning, klaro, clear. Clear siya. Yung hangarin mo rin malamang na magkakaroon, malalaman mo yung hangarin mo, ano? Mm. Kaya sinasabi sa'yo dito, huwag kang mag-give up. Ano? Mm. I-pursue mo yung spiritual path mo kahit na ngayon wala ka pa nakakitang ano, um, resulta. Ano? Kailangan mo talaga ng practice, practice, practice. At uh, intention mo ang importante dito, no? Yung magandang intention mo para mas lalong tumaas ang, ang energy mo, always is fresh, at lumabas yung iyong motivation. At ganoon na rin yung hangarin mo, malalaman mo, ano? So, yan ang nakita ko. Alis mo yung expectation, ano? Sa, bawa nagme-meditation ka, mag-expect ka ng ganito, ganyan. Huwag. Iwasan mo yun.
Uh, hayaan mong dumaloy sa iyo ang enerhiya, hayaan mo kung anong makakita mo sa iyo during the meditation at yung prayer mo, no, kung nag-manifest ka nga, ano, maging may karelasyon ka man o uh, sa spiritual path mo, which is manifest is manifest naman, ano, kasama na yan sa ano mo, sa iyong enerhiya sa itong buwan na to. Ano? Okay, so Leo, paano ba yan? Hanggang dito na lang ha. Pasensya na ha. Maraming maraming salamat sa mga nag-chat sa akin, <laughs> nag-request, ma'am, bakit walang Leo? Oh, ngayon pa lang. At saka yung meron pa iba, pasensya na, okay? So Leo, thank you, thank you sa like, share, comment, at uh, sa mga cross-watcher, pasensya na maikli lang yung ating reading. Hindi, usually ma- mahaba talaga ang reading ko, ano, kahit na isang zodiac sign lang, kasi hinahalukay ko talaga yung baraha. Pero ngayon, medyo iniklian ko lang, okay? At uh, sa mga bago kong subscriber, thank you, thank you po. At uh, maraming maraming salamat po sa inyong lahat sa paglaan nyo ng oras. Namaste po. Bye-bye!